Hello guys, good morning sa inyo lahat guys. Ah, nagpakain tayo ng manok dito sa may kubo-kubo nila. Ayan oh. Ito yung kanilang mga manok. Ayan. Ayan, minabulunan. May tubig naman dun oh. Kunti lang ang manok nila dito guys. Dinala natin ang pagkain. Ayan. Iwanan na natin yan. Buti yung mga manok dito hindi nawawala. Malayo kasi ito sa bahay namin. Uwi na tayo guys. Dahil dito tayo dadaan sa may kamaisan. Gina talaga ng mais nila oh. Mm, okra. Grabe yung gulay nila dito. Yan lang guys, uwi na tayo.